Sa gitna ng krisis na kinakaharap ng mga lokal na magsasaka dahil sa pagbagsak ng presyo ng palay sa merkado pagpasok ng buwan ng Hulyo ngayong taon, naging sandigan ng mga maliliit na magsasaka ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija dahil muling namimili ang Kapitolyo ng sariwang palay sa pamamagitan ng Provincial Food Council na nagpapaganap sa Palay Price Support Program. Matatandaan na itinatag ito ni Governor Aurelio Umali noong 2019 kasunod ng pagkakapasa ng Rice Tariffication Law upang tulungan ang mga magsasaka na makipagsabayan sa kompetensya sa pagdagsa ng imported rice sa bansa.
Sana po ripasuhin ng national government po yung RTL. Saka po tuwing po sana panahon po ng anihan ay kung po iban po yung importation po ng bigas.
Ilan lamang sa mga benepisyaryo ng programa sina Ferdinand Malincon mula sa bayan ng Santo Domingo, Ferry Frank Arenas mula naman sa Poblacion South, Muñoz City at Ricardo Ferrer ng Barangay Palagay, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ayon kay Arenas, noong August 6, 2025 ay inani niya ang kanyang 402 variety palay mula sa 1.2 ektaryang bukirin na umabot sa 98 kaban. Laking pasasalamat niya nang bilhin ito ng Provincial Food Council sa halagang 14.50 pesos kada kilo dahil ang presyong inaalok ng mga traders ay nasa 6 pesos hanggang 8 pesos kada kilo lamang.
Ang epekto po sa aming mga farmers, napakabigat kasi lahat mataas po yung ginagastos namin sa insecticide, sa pataba, tapos sa diesel. Buti nga po nung <laughs> aani na po ako, nagkaroon ng namili si Gob. Timing naman po kasi yung price po ng traders sa nakaraang kuan, ang baba. 8, 6 hanggang 8 pesos lang po yung price nila. So buti na lang nung namili po si Gob, <laughs> na timing naman po nung umani ako.
Kwento naman ni Tatay Ricardo, ng kanyang palay ang nasira dahil sa matitinding pag-ulan sanhi ng mga bagyo, ngunit binili ito ng Provincial Food Council sa halagang 15 pesos kada kilo.
Sa labas po eh 10 piso lang po, 9, ganyan po ang kuhanan po sa labas. Kaya maraming maraming salamat kay Governor po ng kuwan at nakuha po yung aming palay ng ganong kamahal.
Si Ferdinand Malincon naman ay kalahati lamang ng kanyang dating naani ang naani ngayon, ngunit hindi siya nalugi dahil nakuha ng Provincial Food Council ang kanyang palay sa halagang 14.50 pesos kada kilo.
Po, yung iba po doon, binibili lang po ng 10 o kaya 12 po.
Eh, nagpapasal po ako, yung palay ko po ay nakuha po ng 1450 po. Kaya po malaking tulong po sa amin yun. Sana po, Gov, magpatuloy po yung ganito yung programa, tulong po sa magsasaka.